lang guys nami-meet yung mga kasama ko dun guys oh, sa taas ayan guys ito yung puno malaking puno guys oh. ayan guys ayun yung kasama ko guys oh, nami-meet malaking puno to guys ayan ayan guys oh. yung isa guys nanunungkit sa bubong guys ayan mga idol ayan pirasa naman ang intermingo guys ayan guys oh. So ayan, nakay isang sako na guys oh. Yan lalaki. Ayan guys, jamming guin guys. Mga ko na guys, magulang na. Yan. Magulang na guys oh. Ayan. Tinagumitin niya oh. Tinagumitin. Ayan guys, dito kami ngayon guys. Sa ulong po to guys. Yan. malaking puro to guys. Ayan mga idol Ano? o Ayan nanunungkit yung kasama ko sa bubong Ayan Ayan yung puno guys o. Yung malaki yung puno guys Maraming bunga sa taas yan guys Ayan mga idol